Ting, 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 ting.
Hello guys, magandang gabi po. So, live tayo ngayon. Maputol, ah, asa mo ka? Di, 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 di. Ish. Silaw man, silaw. So, shout out sa ating one viewer. So yun guys, maha, maulan na gabi po. Ulan kasi dito sa amin. So, shout out sa ating one viewer. Shout out natin si ano, Ate Jinilyn Tixon. Shout out natin yung kasama natin si Idol Dongs hunter sixty-nine. So, kumustahin natin. So, hindi pa kami nakabalik doon sa bundok. Doon sa ano, doon sa kuta ng mga kalaban. Kasi ano, palagi na namang umuulan dito. Malakas yung ulan ngayon at saka kahapon malakas yung ulan. So, nandito lang ako sa bahay namin. So, shout out sa ating two viewers. Pakilala naman kayo. Kumusta po? Magandang gabi po sa inyo. So, ngayon lang tayo nakapalive, no? So, marami nang ano, marami nang gumagala ngayon. So, sa mga nakikita nyo sa mga social media. So, yun guys, sa na, ano, may, sa nakita nyo, nakita nyo ba yung post ni Idol Dongs Hunter sixty-nine sa Facebook niya doon sa Dong Limo? So, meron namang, ano, meron namang biktima. So, yan ang bigyan natin ng pansin. So, maulan na hapon po. O, maulan na gabi. Kamusta po? Shout out natin ang Team Buddy. Choy twenty-two. Choy Adventure twenty-two at saka si Liwanag twenty-two Adventure. Yung kasama natin pumunta doon sa bundok. So, gustuhin man namin na bumalik doon pero hindi talaga pumapayag yung panahon. Masama talaga yung lagay ng panahon dito.
So yan. Kamusta po? Saan na be? So andito tayo, nagla-live muna. Kasi walang lakad. Pag ano, pag malagay ng panahon, ah, babalik na kami doon para para iligtas namin yung ano, iligtas namin yung mga nagiging biktima nila. Sana hindi pa huli ang lahat, no? May may ligtas din tayo. Sa no, sobrang layo kasi doon at saka maputik yung daanan. Bundok kasi yun. Hindi kakayanin ng maliit na motor papunta doon, kailangan ng yung malaki. Silaw. Ale, dre. Dali. Yung bata kong makulit, oh, nandito naman. Ah, di, di ka maldita. Oh, di. So, shout out sa ating two viewers. So, paalala lang, huwag kayong ano, huwag kayong maging kumpiyansa. Tara. Tara, huwag kayong kumpiyansa sa ano, sa inyong paligid kasi gumagala sila. Mm. So, ano, nakapaghapunan na ba kayo dyan? Kamusta po? Kamusta na po kayo dyan? Kamusta pong lagay ng panahon natin? So, minsan lang tayo nakapag, ano, makapag-explore. Minsan lang tayo nakapag-live. <clears throat> So, yan. Sana huminto na tong ano, huminto na tong ulan. Walang ano, walang tigil yung pag-ulan dito. Ayo diha be. So, shout out sa ating two viewers. Mahirap talaga kapag ganito ka, ano, ganito ka pumunta doon sa bundok. Mm, matirik yung daan. Sino? Sige daw. Sino, sino? Mm. Matirik yung daan tapos ano pa, madulas. Kaya delikado. Wala tayong motor na magagamit. So, yan. Abangan nyo na lang. Baka bukas maganda ng lagay ng panahon. Makabalik na tayo doon. Mapuntahan na natin yung kuta nila. So, hindi pa ako nakarating doon. Hindi pa kami nakarating doon sa kuta talaga nila. Nandun pa kami sa ano, sa parang ano pa lang, simula pa lang, sinalubong na kami.
Shout out kay Edith Bantilan. Oh, shout out sa anak ko. Yan, makulit talaga yung anak ko, Lods. Thanks for watching. Salamat sa panonood, Dol. Oh, oh, dali, gipangita ko, dali. Uh, hello daw, hello.
Hello.
Hello sa idol na. Hi, hi.
Hi.
Hmm.
Nichis.
Gis di na, piso mo na. Piso man guna ko di mo na Gis. Oh, sayaw sila. Sayaw dance. Dance. Oh no, sige. Oh, sige, dance.
Bye.
Oh, na Barbie, sige dance. Sayaw sila. Oh, be, abe. Sige dance. Oh, yan, nana. Sige. Oh, na dance. Oh, okay. Sige dance, tarong. Tarong ah. Sige, na tarong ah. Ayan, di ka. <laughs> Ay, singko din na, di, di na piso. Hmm, singko. Oh, sige dance kini na tanaw. Na. Oh, diri ra. Ayaw, diha dili diri. Wala man atong live diha na raman diri dali. Diri, oh. Dali oh. Ah, dali, diri, dali.
Um.
Diri dapit kay ngit-ngit diha. Oh, ngit-ngit.
May di nget-nget.
Oh, di man sila kita diha kay silaw man. Silaw man masugat man sa pan solar. Oh, diha. Sige dance. Uy, nahiya. Nahiya patuloy. Mm, shout out sa ating one. Tapos na ba kayong ano? Tapos na ba kayong naghapunan diyan? Tapos na ba kayong nakapaghapunan diyan? <laughs> Pito. Hmm. Shout out sa ating two viewer.
Ah, magding anay ko, magpalit ko yung ane.
Pwede kaya na. Magunsa ka mag-repair eh.
Ah, magding ane, magding ane.
Mm. Mm. Oh. Dali dance.
Magding ane ko, magding
Oh, i-dance sila, i-dance. Inahay, hay mga ate, dali, hinahay. Oh, dali, dali. Dali. So, kamusta mos po? Kamusta? So, sana mag-comment naman kayo dyan para ano, mabigyan natin ng pansin, no? Para ma-shout out natin. Gustong magpa-shout out. Ano man na
Kalutan man ako ni.
ang gikalutan nimo pak naglamok. Mm, pak naglamok.
Hmm. So yun guys, abangan nyo na lang ang mission namin. Sana magtagumpay na.
Bitok ni.
Pito! Hmm.
Bitok.
Sana magtagumpay tayo, no, sa ating mission. Sana hindi pa huli ang lahat. Yan ang, yan ang mission natin ngayon. Hindi natin alam kung ano, ano, ano yung kalaban natin. Kasi you know, may ano sila, may mga malakas na baril. Pinagbabaril kami nung pumunta kami doon. Buti na lang nakapagbakod kami naka, at naka, ano kami si Idol Dong. Buti na lang hindi na ano, hindi tumalab yung nakatama sa kanya. Kapag ano siya, nakapagbakod siya ng ano, nakapag-orasyon siya ng pakubol. Malayo kasi yun. Hmm. Hindi talay. Hmm. Dali. Arong gana magkon sila dali, dance diri. Ah, kantahin na lang sila, kanta dali. Dali ba kantahin sila?
Ay, Papa Black Sheep.
Oh, dali. Oh, dali kanta dali. Be. Oh, upo, sabak. Oh.
Papa Black Sheep, happy animal. Yes, sir, yes, hearty pang po.
Mura to? Hmm. Gamay raman oy. Oo nga Lods. Salamat po. Napakadelikado talaga, kailangan namin mag-ingat. So nakikita nyo ba viral ngayon yung mga ano, mga taong walang awa. Ah, dara.
Yang ko kabala ata?
Mm. Sige. Sila yung ano, laman ng social media ngayon. Mga grupo talaga sila. Grupo sila na handang pumatay, walang pinipili, bata man o matanda. So pwede niyong panoorin dun sa ano, post ni Dong Limo. May bago namang biktima. Isang bata at saka yung isang matanda. Yung siguro yung ina yun niya.
Oh, oh, kay bitok, bitok.
Hmm.
Asa tong bitok?
Pito, pito. Oh, pito. Sila yung laman ng social media ngayon. Gumagala naman sila. Matagal na kasi yan sila. Kaso lang nagpaano, nanahimik. Ilang, mga ilang taon na, maliit pa ako doon. Na, nasa eight years old pa yata ako noon. Tunog na tunog na sila.
At saka ngayon, bumabalik na naman. Hindi namin alam kung ano ba talaga yung gusto nilang gawin. Bakit nila ginagawa yung mga ganyan na trabaho, yung pumapatay sila ng mga maraming tao, mga inosenteng tao yung bik- gawing biktima nila. So kailangan natin mag-ingat. Hindi natin alam kung sino yung mga membro nila. So yun ang yun pa yun pa muna yung alamin namin kung sino ang leader nila. Anong pangalan ng leader, bakit doon nila nagawa. So yun guys, naghanda na sana kami para bumalik doon. <clears throat> Yung ano, yung inayos ko na yung airgun ko at saka yung baril nila ni ano, nila ni Choi. Hinanda na nila yung baril nila para makapaglaban din kami. Pito. Mm. Para meron kaming panglaban sa kanila kasi yung napakalakas talaga yung baril nila. So naririnig nyo naman yung putok sa mga upload, sa upload naming apat.
Pagbasa sa Pagbasa sa piso. B O I
Mm.
B O I.
Sa hindi pa nakapanood sa upload namin, pwede nyo naman bisitahin. Pwede nyo, pwede nyo tingnan
Playtime.
sa aming mga YouTube channel kay Liwanag twenty-eight Adventure, Choi Adventure twenty-two, Dongs Hunter sixty-nine, at saka yung, sa, yung dito sa channel ko, Jun Ghost Hunter.
Play time.
So sana ano, tuloy-tuloy na tong mission namin. Wala nang sagabal
Playtime. Playtime.
para may matulungan naman tayo.
Mali. Mali. Nagpakilig sa naman. Ipabuto yan.
Uh, ipabuto. To, pabuto daw to, pabuto. Paputok yan. Sige daw, ah, wala naman eh. Ito guys, laruan ni baby, paputok daw. Ah, meron pa, be. Oh, dara be, oh. Ah. Ay, wala na. Buto naman din na. Wala na. Oh, shout out sa ating four viewers. Kamusta po kayo dyan? Kamusta pong lagay ng panahon at kamusta po? Kam- kamusta po yung kalagayan nyo dyan? Taga saan po ba kayo?
Kita duha magkwanta.
So dito sa amin sa okay, sa Mindanao.
Bawal, bawal, bawal.
Grabe ang ulan dito. May low pressure kasi.
Unsa ni?
Pito lagi.
Ito?
Hmm. Ito si Bibi Kulit. Hmm.
Di man.
Hindi man, di ka kulit.
Oh, ate.
Ate ka. O sayaw ito sila, ate ba ka? Ay, so, musayaw ka, ate sila, ate ka sila. Si Dance. Hmm. Si Dance. Oh, uy, dali ra man. Dali ra oy. Mm, mm, mm. Puyo mo.
Ako abi iluyan. Na.
Tapos na ba kayong kumain? Kamo, tapos na mo kumain?
Ha?
Wala pa. Oh, hindi pa kayo kumain? Hindi pa kayo nagkaon?
Pag-glide daw. <laughs> Pag-glide daw.
Magkaon na kayo.
Ale. Wala pa An.
Oh, mahayang ka. Wala pang sudan?
Maniwe! Maniwe! Paipitan.
Wala pang pitang?
Di ka abot, di ka abot sa duyan.
B, wala na B. Ngit-ngit na dire B. Hmm. So, yeah. Siyan, mapiang ka.
Ay.
So, mag-comment naman kayo dyan sa baba. Sa mga gusto. Gusto sa, yung gusto lang mag-comment. Sa mga gusto nanonood. Salamat sa mga bumisita sa live ko ngayon. Yan. Busy pa kasi yung mga ano natin. Busy pa kayo. Busy pa kayo sa pag ano ng hapunan, pag ano? Anong tawag doon?
Tabangin ko, tabangin.
Paghanda ng panghapunan, busy pa ba kayo?
Tabangin sa ko mo, usa mo hawak ko. Tabangin ko, oh. Tabangin ko. Sige. Tabangin ani. Oh, sige, tabangin ko.
So, yun, shout out sa ating two viewers. Mag-comment kayo dyan sa baba para ma-shout out natin. Libre lang magpa-shout out.
Sige.
Ay, shout out natin mga pamilya nyo at saka yung lugar nyo kung taga saan kayo. Siyan. Ayun, sungo kayo manghod ba?
Hapit na!
Mana, bin, tumba na bi.
Hmm?
Tumba na.
Sige, tatang lugas ako pa. Ay, tabangin siya. May tabangin, tabangin.
So yun guys, hanggang dito na lang tong live na to.
Agay, hala, hala.
So abangan nyo na lang ang mga susunod na upload namin, no. So, alam mo na sa inyong lahat. Bye bye po.
Papa!